Magandang umaga mga kapatid! Another day, another vlog. Papunta po tayo ngayon sa Barangay Rang-ayan para sa aming Friday Ministry. At kasama ko po ngayon sina Ate Winnie, si Sis Janice, si Sis Arian, si Sis Irna at ang aking asawa. Bali tuwing Friday po ang schedule namin dito sa Barangay Rang-ayan. At dalawang purok po ang aming pinupuntahan dito. Inuuna po namin puntahan ang Purok sais dahil malayo-layo pa yon para di po kami abutan ng dilim sa daan pauwi. At saka medyo may kahirapan po kasi ang mga daan dito dahil sa puro bukid po ang aming mga dinadaanan. Makikita nyo po yan mamaya sa aming dadaanan. Lalo na po ngayon at tag-ulan na po dito. Kadalasan, ang gulong ng aming kolong-kolong ay bumabaon sa putik sa daan, lalo na kung maraming sakay tulad po ngayon. Kaya inuuna po namin puntahan ang Purok sais para di kami abutan ng dilim sa daan. At pagkatapos sa Purok sais, pagpauwi naman po kami ay dadaan naman kami ng Purok tres sa may kila Ate Nene. So doon naman po yung aming pangalawang venue ng aming um, cell group or Bible study kapag ka po pauwi na po kami. So yan po ang aming ministry po ngayong Friday at uh, paminsan po ay iba-iba po yung aming kasama. So ayan po mga kapatid ang aming dinadaanan sa ngayon. Makikita nyo ay talagang puro bukid po talaga yan. Pero sa ngayon po ay medyo okay yung aming dinadaanan ngayon kasi may mga part na simentado na rin po dito sa lugar ng Barangay Rang-ayan. Pero may part din naman na talagang hindi okay po yung daan. So ayan, kung nakikita nyo po yung ating paligid at ang ating kalangitan, ngayon po ay mga four o'clock na ng hapon at talagang madalas po dito kapag hapon ay umuulan na siya. Kaya kinakailangan po namin magdala palagi ng uh, trapal o luna sa aming pagbabiyahe kasi madalas malalayo po yung aming mga pinupuntahan na ministry. At ngayon nga ay nag-stop over kami dito sa may kila Ate Nene kasi kukunin namin muna yung aming mga uupuan, yung mga gagamitin namin upuan sa Purok sais doon kila Sis Weng. Kasi dito po namin inilalagay yung mga upuan na dinonate ng ating mga mabubuting sponsor. Kaya ayan, tara guys, kukunin muna namin yung mga upuan and then eto na po yung daanan papuntang Purok sais. Ayan, ayan po mga kapatid, makikita nyo talagang hindi okay yung daanan dito. Alam nyo po yung parang sa dagat na umaalon-alon. So ganun po yung daanan. Ganyan po palagi yung dinadaanan namin tuwing Friday dito sa Barangay Rang-ayan.
Para kaming nasa dagat na umaalon-alon tapos tumatalon-talon kami sa kolong-kolong. Ayan, mapapansin nyo, lalo na po kapag ka talagang bumuhos yung ulan. May time pa na naabutan kami dito ng ulan talaga. Naku, sabi ko nga ganyan, yung umuulan na tapos ganito pa yung daanan. Kaya ayan, para po kay Lord, talagang kailangan pagdaanan natin yung mga ganitong mga sacrifices para lang po makaabot po tayo, makapag-share tayo ng gospel sa ating mga kapwa. Dahil yun po yung utos po ng Panginoon na ibahagi yung kanyang mga salita sa kahit saang lugar, kahit kanino. So ayan po mga kapatid, ang kaganapan ng aming ministry sa Purok sais at Purok tres dito sa Barangay Rang-ayan. At lahat po kami ay may ginagampan ng papel sa bawat aming Bible study. Merong nagpi-prayer, may opening prayer, may tagapagpaawit, at higit sa lahat, merong nagpapatotoo or testimony. At ang pinakang ah, importante po doon ay yung may nagbabahagi na po ng salita ng Lord or yung word ni Lord. So ayan, andyan si Sis Janice, siya po yung nag-handle ng ating mga kids kasi yung mga bata ay tinuturuan din po natin. At ito naman, medyo madilim na po na kami nakarating kila Ate Nene sa Purok Tres. Kaya dito po kami inabutan ng malakas na ulan. So yan, habang umuulan ay nakapag uh, sharing na rin kami, nakapag Bible study na rin kami dito kila Ate Nene. Thank you! Thank you po! Ayan, pa-follow naman po ng ating munting page at pasubscribe sa ating YouTube channel. God bless you all po. Bye!